At pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab.
Uy, friend, di makamove on dahil sa sipon?
Good afternoon guys.
Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc.
Dito na, may nasubukan na natin yung ano,
Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by two to three days versus Neozep Forte.
napulot nating subwoofer.
Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan.
Meron na siyang
Phenylephrine H C L chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus.
speaker terminal.
If symptoms persist, consult your doctor. Ivana at Melay, i-shout out ang favorite tuna ulam nyo. Five, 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 tuna, tuna, afritada, sisig, Bicol Express, at iba pa.
Ah,
Five, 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 tuna namin.
dumi pala.
Kay sarap ulamin.
Bubuin ko na siya guys.
Complete tuna, it's so easy to find. Five, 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 tuna.
At matuwa. Isang bansa, isang barangay, isang kwento na sabay-sabay.
Yaman ng alaala
Barangay Love Stories Nationwide.
sa buhay mo. Taglay.
Barangay L S ninety-seven point one, ninety-seven point one. Barangay L S Forever. Number one, ang karugtong na mga kwento ng buhay sa Barangay Love Stories.
Ang ganda ng kanyang tunog guys. May U B lang siya kaunti.
Papa Dudut, hindi na po ako naging komportable sa trabaho mula noong nalaman ko yung tungkol kina Millie at Arnal. Lagi na lang noong nakasubsob ang ulo ko sa trabaho para hindi nila ako lapitang dalawa. Nasaktan talaga ako sa ginawa nila, Papa Dudut. Hindi ko talaga naisip ni minsan na gagawa sila ng kalokohan. Lalo na si Millie.
Ang ganda.
Noong close pa kami ni Millie ay wala siyang ibang bukang bibig kundi ang pamilya niya.
Ang ganda. Ang ganda ng tunog guys. Buong buo.
Lagi niyang sinasabi noon sa akin na pamilya niya ang pinakaimportante sa kanya. Lagi pa niyang binibida noon ang effort ng kanyang asawa para mapasaya siya. Kinikilig pa nga ako noon kay Millie at sa kanyang asawa dahil parang pang forever na nga ang love story nila. Pero hindi pala, Papa Dudut.
Gusto ko na noong isumbong si Millie sa kanyang asawa. Madali na lang noon para sa akin na gawin yon lalo't alam ko ang Facebook ng asawa niya. Pero natakot akong gawin yon dahil alam kong madadamay ako sa gulo nila. Nakaramdam din ako ng guilt kasi baka ako ang maging dahilan kung bakit magiging broken family sila. Hindi ko na tuloy alam noon ang gagawin at naisip kong manahimik na lamang. Pero lagi na lang akong nilalapitan nila Millie at Arnan para kausapin. Kahit pinaramdam ko na sa kanila na ayoko silang kausap ay namilit pa rin sila. Isang beses ay nilapitan ako ni Millie para kausapin. Nagla-lunch ako mag-isa noon sa mesa nang lapitan niya ako. Inabutan niya ako ng uh, avocado shake na paborito ko, Papa Dudut.
<laughs> Avocado shake. Paborito ko rin yun ah. Hindi ko pa rin nagawa ng bahay ito guys. You know? Malakas siya guys.
Avocado shake, oh. Para sa'yo.
Thank you na lang, pero may tubig ako.
Pinalagyan ko ng powdered milk yan sa ibabaw. Tulad ng gusto mo.
Mas gusto ko ang tubig ko. Thanks.
Um, Rica,
Nagla-lunch ako, Millie. Kung meron kang iuutos, mamaya na lang after ng lunch break ko.
hindi naman kita uutusan.
Eh bakit mo ako ginugulo?
Alam mo naman siguro kung bakit, di ba?
Ayokong pag-usapan.
Kailangan natin pag-usapan.
Sigurado ka? Baka di mo makayanan lahat ng tumatakbo ngayon sa utak ko.
Alam ko, i-judge mo ko.
Matagal na kitang hinuhusgahan.
Ay, mahal ko naman ang asawa ko.
Mahal mo? Bakit mo niloko?
Hindi perfect ang relasyon namin. Yung mga kinuwento ko sa'yo, hindi naman lahat yung totoo. Nasabi ko lang yun sa'yo para hindi mo maisip na may problema na kami ng asawa ko. Matagal na.
Matagal na? O nagka-problema ka lang sa asawa mo mula nung naglandian kayo ni Arnan? Ginagawa mo lang rason ang problema niyo ng asawa mo para ma-justify mo ang relasyon niyo ni Arnan.
Matagal na kaming may problema. Hindi siya supportive sa trabaho ko. Gusto niya bumalik na lang ako sa probinsya namin. Eh ayoko naman. Ano magiging buhay ko doon? Nasanay na ako sa buhay dito sa syudad. Mas malaki ang kita at saka...
At dahil kay Arnan.
Ay, alam kong hindi kaya ng asawa ko na buhayin kaming pamilya sa pagtatricycle niya. Kaya ako yung nagsakripisyo na lumayo para maghanap buhay.
Pero iba yung nahanap mo, no?
Yun ang totoo, Rica. Dahil mas pinili ko ang trabaho ko dito kaysa peace of mind niya. Lagi na kami nag-aaway eh. Si Arnan ang lagi kong sinasabihan sa problema ko sa asawa ko. Siyang laging dumadamay sa akin. Kaya,
Kaya na-fall ka. Kaya nagtataksil kayong dalawa.
Tao lang naman ako, Rica. Aminado naman ako mali yung ginagawa namin. Sinubukan ko naman pigilin ang nararamdaman ko para sa kanya eh. Ganon din siya. Kaso huli na eh.
Hindi ako naniniwala. Kung talagang sinubukan nyo, wala kayo ngayon sa ganyang sitwasyon.
Maniwala ka, sinubukan namin. Naghiwalay pa kami ni Arnan noon, pero hindi namin natiis. Mahal na kasi namin ang isa't isa. Ang hirap, Rica.
Akala ko ba mahal mo ang asawa mo?
Mahal ko ang asawa ko, pero mahal ko rin si Arnan.
Hindi ka pwede magmahal ng dalawa.
Pwede, kasi nararanasan ko na ngayon eh.
Maghiwalay na kayo ni Arnan. Hindi tama yung ginagawa nyo.
Gusto mo ba kami maghiwalay dahil yun ang tama? O dahil yun ang gusto mo?
Anong sinasabi mo dyan?
Alam ko naman, Rica eh. Alam kong gusto mo rin si Arnan. Kung paano kang ngumiti kapag nandyan siya? Kung paano ka tumawa kahit hindi naman nakakatawa ang mga sinasabi niya? <laughs> Rica, babae ako. Alam ko.
Oo, aaminin ko, gusto ko si Arnan. Pero di yun ang dahilan kung bakit gusto kong maghiwalay kayo.
<laughs> Talaga ba? Talaga lang ha?
Paniwalaan mo gusto mong paniwalaan.
Ikaw din.
Kung mahuli kayo, pasensyahan na lang.
Aba, kung mahuli man kami, alam naming ikaw ang nagsumbong.
Eh paano nga kung magsumbong na ako?
Kaya mo bang masikmura na dalawang katrabaho mo ang mawawala ng trabaho dahil sa katabilan ng dila mo? Kaya mo bang masikmura na may pamilya ka masisira dahil sa pakikialam mo?
Kung meron mang maninira ng pamilya rito, ikaw yon, Millie. Hindi ako. Hindi ako ang kumabit. Ikaw. Ikaw ang sisira sa pamilya mo. Hindi ako. Tandaan mo yan.
Hindi na nakasagot pa si Millie sa huling sinabi ko dahil alam niyang tama ako, Papa Dudut. Padabog niyang kinuha ang avocado shake na inoffer niya sa akin at saka tinapon sa basurahan. Tinignan niya ako muli at saka inirapan at hindi ko na siya pinansin pa. Aminado akong nakaramdam ako ng takot sa mga sinabi niya pero hindi ko yon pinahalata, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay napansin kong panay ang tingin ni Millie sa akin. Panay din ang lapit niya noon sa mga katrabaho namin na para bang pinagchichismisan nila ako. Napansin ko yon base sa mga tingin nila sa akin habang nag-uusap sila. Nainis ako lalo kay Millie dahil alam kong kaya, kaya niyon, kaya niyang magbaliktad ng tao base sa mga salita niya. Hindi ko na natiis ang ginagawa ni Millie noon sa akin kaya nag-file ako ng leave. Hindi nga lang yung inaprobuhan ng boss namin dahil marami raw akong kailangan gawin.
Nalaman ko na lamang na si Millie ang nagsabi sa boss ko na marami raw akong hindi natatapos na trabaho dahil sa pakikipagharutan ko kay Arnan. Ako tuloy ang napag-initan ng boss ko noon. Naiyak na lamang ako dahil sa mga ginagawa ni Millie. Hindi naman ako ang nakagawa ng mali, bakit ako ang pinaparusahan? Lagi na lang akong nasa mesa ko noon at pilit na binabaon sa trabaho ang inis na nararamdaman ko. Mas lalo pa ako nainis nang ma-realize kong kaharap ko na lang ang um, kaharap ko lang ng mesa ni Arnan.
Kakatukin ko sana tong mesa mo, pero mukhang maraming harang.
Anong kailangan mo?
<laughs> Di ka ba busy?
Obvious ba sa mga nakatambak sa mesa ko?
Akala ko kasi props lang para iwasan mo ako eh.
Una, hindi yan props. Pangalawa, oo, iniiwasan talaga kita.
Alam ko naman kung bakit.
So di mo na kailangan magtanong.
Ang cold mo naman sa akin. Nilalamig tuloy ako bigla. Hmm, payakap naman. <laughs> Joke.
Kung maririnig ka ni Millie ngayon, baka duraan ka niya sa mukha sa kalandian mo.
Ha, Rica, alam ko na hindi na tayo tulad ng dati.
Busy ako, Arnan.
Makinig ka naman oh. Alam kong umiiwas ka para di ka masali sa gulo namin. Pero kailangan ka namin, Rica.
Kailangan? Paano niyo ako kailangan?
Nakausap ko si Millie. Sinabi niya na parang magsusumbong ka tungkol sa amin. Natatakot siya.
Anong parang? Oo, makahanap lang ako ng tiyempo, isusumbong ko talaga kayo.
Kaya nga andito ako para makiusap sa'yo eh.
Hindi nag-work yung pakiusap ni Millie sa akin. Hindi rin mag-work yung pakiusap mo. Huwag ka nang magsayang ng laway. Lunukin mo na lang yan.
Alam ko namang mali tong ginagawa namin at tama ka. Dapat nga isumbong mo na kami.
Talaga?
Itatama naman namin to eh. Konting time lang. Sa ngayon, di pa talaga namin kaya maghiwalay.
Baka nga kailangan ko na magsumbong para mapilitan kayong maghiwalay. Kasi wala kayong kusa eh.
Paano kung gawan kita ng pabor? Huwag ka lang magsumbong. Huwag mo lang masamain yung relasyon namin ni Millie.
Ay wow! Iba rin!
Makinig ka muna. Kapalit ng pananahimik mo, pwede nating palabasin na nagde-date na tayong dalawa. Kunwari lang. Total, yun naman yung nachichismis sa atin dito sa office eh.
At anong mabe-benefit ko dyan?
Kunwari tayo. Ayaw mo yun?
Magde-date tayo. Hahalikan kita. Yayakapin. Kung gusto mong may mangyari sa atin, baka pwede namang pumayag si Millie. Basta kunwari tayong dalawa. Yun ang ipakita natin dito sa office.
Uulitin ko lang ha, anong mabe-benefit ko dyan?
Matitikman mo kung paano ko magmahal. Maiintindihan mo kung bakit di ako mabitawan ni Millie.
<laughs> Napatawa mo ko. Pwedeng umalis ka na? Baka kabagin pa ako sa'yo. Alis!
Alam kong gusto mo ko.
Dati yon.
Dati nga lang ba? Eh di ka nga makatingin sa akin ng diretso eh. Namumula pa yung pisngi mo.
Umalis ka na kung ayaw mo ngayon ako magsumbong.
Tatanggihan mo ba ako? Kaya mo?
Oo, kaya ko.
Eh bakit ka pinagpapawisan? Bakit nanginginig yung labi mo? Gusto mo na siguro makahalik, no? Nai-imagine mo na kung paano kita hahalikan? <laughs> Sa atin-sa atin lang to ah.
Arnan, ano ba?
Huwag mong sasabihin kay Millie. Alam mo, unang kita ko pa lang sa'yo, nagustuhan na kita. Napansin mo naman siguro yun.
Kung sinasabi mo lang yan para di ako magsumbong?
Kahit magsumbong ka pa, di mababago yon. Crush kita. Wala namang masama ron, di ba? Kung wala lang si Millie, ikaw naman tong liligawan ko eh.
Pwede bang...
Malay natin kapag natauhan na ako, ikaw na yung piliin ko.
Arnan!
Sinasabi ko lang naman, di mo naman kailangan maniwala kung ayaw mo eh. Ang sa akin lang, sana kapag natauhan na ako kay Millie, andyan ka pa rin. At sana nga, ikaw na yung makatulong para iwanan ko na siya. Yun lang naman. Ay, message mo lang ako kung anong sagot mo. Maghihintay ako.
At dahil nga po sa mga sinabing yon ni Arnan ay nagdalawang isip tuloy ako. Aminado akong kinilig ako sa mga sinabi niya at naramdaman ko naman dati na gusto niya ako. Pero ayoko lang mag-assume, Papa Dudut. Kaya natuwa ako noong inamin niyang crush niya ako. Buong araw sa trabaho yon ang nasa isipan ko. Pinag-isipan ko mabuti kung ano ang gagawin at nakaisip na ako ng solusyon sa problema naming tatlo ni Millie at Arnan. Tinext ko si Arnan at sinabi ko sa kanya na payag ako sa inaalok niya, Papa Dudut. Makakatulong ako noon kay Arnan para makalimutan na niya si Millie. Naisip kong tulong ko na rin yon sa pamilya ni Millie para hindi sila masira. Kaya naman nagpanggap kaming magkarelasyon ni Arnan sa office. Na-feel ko na hindi komportable si Millie sa mga nangyayari. Pero pinayagan niya yon para hindi sila mabuking ni Arnan. Ginawa namin ni Arnan lahat ng pwedeng gawin bilang magkarelasyon. Nag-date, naghalikan, nagyakapan at may nangyayari na rin sa aming dalawa. Hindi yon nalaman ni Millie. Papa Dudut, na fall na ako kay Arnan dahil sa pinapakita niya sa akin. Umaasa ako na ako na ang pipiliin niya kapag nakita niyang mas available at mas okay ako kesa kay Millie. Sa ngayon ay wala pa rin akong clue kung effective ba yung pagpapanggap naming magkarelasyon. Para makita niyang pwede rin naman akong mahalin, Papa Dudut.
Nasaktan ako, nasasaktan ako kapag nakikita ko sila ni Millie na magkasama pa rin. Alam kong wala akong laban kay Millie dahil siya ang mahal ni Arnan ngayon. Pero umaasa ako na balang araw ay magkakatotoo ang sinabi ni Arnan sa akin na baka matutunan din niya ako mahalin kapag natauhan na siya kay Millie. Papa Dudut, hindi ko na alam kung mangyayari pa yon. Pero sana bago ako matauhan ay mangyari na yon. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong forever ka barangay, Rica.
Heto ka na naman. Kung